Talagang mapapa-unli rice ka kapag ganitong lutong bangus ang inyong lulutuin. Napakalambot, pati tinik makakain. Tara, samahan niyo akong magluto. Sa ating recipe, gagamit tayo dito ng two and a half kilos na bangus. Ang bangus ito ay good for daing, yung maliliit lang. Hindi na natin tatanggalin ang kaliskis nito, but yung hasang at saka yung bituka, tinanggal natin. Marinate with salt and pepper for thirty minutes. Set aside muna natin ito. Sa ating pressure cooker, mag-add tayo ng one third cup of oil. Gisahin natin dito ang mga spices na ating hiniwa. one large onion at saka one head of garlic. Nag-add tayo ng bay leaves, ground pepper para mag-increase ng flavor ng mga spices natin. Mag-add din tayo ng sixty grams of tomato paste na dinilute natin sa tubig. fifty grams of black beans, salted. Of course, hugasan ng tubig para hindi masyadong salty. Nag-add tayo ng fresh rosemary leaves. Pagkatapos, i-add na natin ang ating na-marinate na bangus. At i-alternate pala ang paglagay natin ng carrots at saka salted beans. Hindi natin ini-add lahat ang ating bangus. I-alternate natin ang paglagay para mas maging flavorful yung mga isda natin. At mas spread talaga ang bawat lasa ng mga ingredients na nilagay natin. I-continue lang natin ito hanggang sa matapos. Sa ibabaw naman, lagyan natin ito ng hiniwa natin na carrots, salted beans, at yung half ng ating garlic, at saka yung natira pa nating onion, at ang ating salted beans. Nag-add din tayo ng siling haba at saka ang ating fresh rosemary leaves at yung natira pa nating bay leaves. Nag-add din tayo ng one fourth cup of soy sauce. Add enough amount of water. Itansya nyo lang kung gaano kadami ang gusto nyo. At meron din tayo ditong one tablespoon of oyster sauce, two tablespoon brown sugar, at salt to taste. Of course, adjust the taste according sa inyong panlasa. Takpan lang natin ito at hayaan na maluto over high flame until na mag-whistle. At kapag nag-whistle na, iset ang flame natin sa low. Lutuin for one hour and twenty minutes. Pagkatapos, i-release natin ang pressure nito. Huwag niyong i-attempt na i-open kapag may pressure pa dahil sasabog talaga ang pressure cooker nyo. At mapaso kayo. At ito na, kapag hindi na nag-whistle, pwede nang buksan. Tingnan natin yung ating nilulutong adobong paksiw na bangos. Ang bango at ang sarap talagang tingnan. Napakalambot ng buto or tinik nito. Pati buto makakain. At walang sayang sa bangus natin. Kaya i-ready nyo na ang mainit na kanin dahil talaga namang mapapalaban ka sa kain dito. Yung tipong sabaw pa lang, ulam na. Tara, kainan na! Perfect talaga ang kain natin dahil isa to sa mga paboritong ulam natin. At aabot ito ng isang linggo na nakastore sa loob ng refrigerator, tightly sealed. Ayun lang po, salamat sa panonood. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone.